Is it possible to start posting a video kahit wala ka pang magandang camera, mahiyain, nonchalant or poker face? The answer is a big yes. And kaya ganito yung tanong ko kasi ako mismo may ganitong ugali. As I said doon sa nauna kong video, yung pinakamagandang camera ay yung gamit na meron ka. As long as kaya nitong mag-upload, mag-record, basta masimulan mo. You don't need to start kung kailan ka magkakaroon ng fancy equipment or expensive camera. Ito yung cons and at the same time, ito din yung magiging pros niya. I'm using my Tecno Spark twenty, hindi to naka-pro and ang bili ko lang dito last year is six thousand plus. Kasama na yung screen protector, yung case na nasa three hundred plus. So lahat na yun. Basta six K lang mahigit yung nagastos ko. And the main reason kung bakit ito lang yung unit na binili ko is hindi ako mahilig sa online game. Then sinabi ko din sa sarili ko dati kung bibili man ako ng cellphone, dapat hindi siya tataas ng twelve thousand plus. So trip ko lang kahit pa paano yung may laban-laban pagdating sa storage. Pero nung mag-start na ako ng mag-post ng video, na-realize ko din na dapat pala magandang unit na yung binili ko. Sabi pa nga nung isang nag-comment sa dati kong video, outdated na daw yung phone ko at walang stabilizer. Pero ito naman yung pinaka-exciting part ng video na to para sa akin. Imagine from shaky and malabong camera, dinedma mo yung insecurity mo sa sarili. And hanggang sa mag-upgrade ka, kasabay ng pagpo-post mo kahit mahiyain ka or poker face, ang laking improvement nun sa akin or sa atin. Basta mag-show up ka lang. Minsan kasi hindi natin kailangan gawin komplikado yung buhay. Kailangan lang natin gawin kung ano yung dapat. Ikaw, mahiyain ka ba? Then let me know kung para sa ito.